Si Amos ay isang pastol na nag-proclaim ng message ni Lord noong 8th century BC. Kahit ipinanganak siya sa Southern Kingdom ng Judah, inutusan siya ni Lord na magpunta sa Bethel para mag-preach sa mga taga-Northern Kingdom ng Israel. Sagana at peaceful ang Northern Kingdom ng panahong yun at sobrang religious ng mga tao. Pero nakita ni Amos na ang mga mayayaman lang ang sagana sa buhay dahil sa madayang sistema nila at mapang-aping pakikitungo sa mga mahihirap. Hindi rin sincere at pakitang tao lang ang pagiging religious nila. Dahil dito, winarningan ni Amos ang mga mayayaman at mga nasa kapangyarihan tungkol sa darating na judgment sa kanila kung patuloy nilang susuwayin ang kalooban ni Lord at aapihin ang mga mahihirap at walang kalaban-laban. Nanawagan siya sa kanila na padaluyin ang justice na parang ilog. Sinabi niya, "Magalit ka sa masama at mahalin ang mabuti. Pairalin mo ang katarungan sa mga hukuman. Baka sakaling maawa si Lord, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa mga natitirang descendants ni Joseph." Kahit na message ng parusa ang preach ni Amos sa mga taga-Northern Israel, ang final message pa rin sa aklat na ito ay tungkol sa pag-asa. Nag-promise si Lord na ire-rebuild niya ang kaharian at gagawing tunay na masagana ang buong bansa pag sinunod nila ang kalooban ni Lord.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.